Balik bilibid na po si Rolito Go, ang construction magnate na nakapatay sa isang estudyante dahil sa away trapiko noong taong 1991. Pinanindigan ni Go na kinidnap siya, pero ang mga otoridad pugante pa rin daw ang turing sa kanya, kaya sa maximum security siya idiniretso. Ikwento mo, Gerard de la Peña.
Nanghihina at puro sugat ng convicted murderer na si Rolito Go nang humarap sa media kanina. Ito raw ang inabot niya ng manlaban sa mga kidnapper na tumangay sa kanya at sa kanyang pamangkin noong Martes ng gabi mula sa New Bilibid Prison Compound. Kwento ni Go, katatapos lang ng gawain niya sa simbahan nang lapitan siya ng apat na lalaking nagpakilalang taga-NBI. Dadalhin daw siya ng mga ito sa opisina ng Bureau of Corrections at isinakay sa puting kotse ng kanyang pamangkin at personal nurse na si Clarence Yu.
Hindi akong sasama. Pero pinila ko, inakbayan ko. Sabi, hindi, sige, diretso tayo sa opisina. Then pagsakay, papunta na sa Bilibid. Nung papunta na sa maximum, akala ko didiretso. Doon ako lumaban.
Dinala raw si Go at ang kanyang pamangkin sa isang safe house sa Batangas. Hinihingan daw siya ng mga ito ng 1 milyong piso. Pero nang makumbinsing walang makukuhang pera mula sa kanila, pinakawalan sila at binigyan pa ng pasahe sa bus, pabalik sa Maynila.
Pera ang nakikita yung gusto nila. Nung pinakawalan ako, nung nakita na siguro na wala akong mapipiga, eh tapos kung patayin din ako, wala rin sila makukuha.
Nakigamit daw ng cellphone ng bus driver si Go, kaya sinalubong na sila ng kanyang pamilya at mga pulis sa Ayala. Saka idiniretso sa Crame para ma-check up. Na-recover na rin ang kotse na ginamit daw sa kidnapping.
May empty shell na doon na na-recover. Tumutugma din yun sa statement ni Mr. Go na actually nagpaputok pa sila sa loob ng sasakyan.
Inamin ng mga otoridad, mahihirapan sila sa investigasyon dahil walang CCTV sa minimum security compound ng Bilibid. Habang tuloy ang investigasyon, ituturing pa rin na umeskapo si Go. Kaya sa maximum security siya idiniretso. Pinagpalit na siya ng kulay orange na uniforme ng mga preso. Naiwan ang pamangkin ni Go sa anti-kidnapping unit ng PNP. Dumating naman ang pamilya Go sa NBP pero hindi nagsalita sa media. Nag-leave muna si Bureau of Corrections Director Gaudencio Pangilinan. Magpapatupad naman ng dagdag seguridad sa Bilibid at pinag-aaralan na rin ang paglalagay ng CCTV camera sa minimum security compound. Gerard de la Peña, News 5.